May mga nagsabi sa akin, binobola lang daw namin yung mga taong nire-recruit namin. Pero actually, i-define natin muna ano ba yung talagang bola. Kasi may sabi nang brainwash kami ng tao. May mga iba kaming kinakausap na after namin kausapin, biglang nagbabago na yung pananaw, parang nag-iiba na na-brainwash namin. Pero actually, ang brainwash talaga nung bata tayo. Kasi the moment bata ka, kahit anong sabihin sa'yo, accept ka lang ng accept. Hindi ka pa marunong mag-repel. Pag sinabi kang gwapo ka, gwapo ka, gwapo ka, ang thinking mo talaga gwapo ka. Pangit ka, pangit ka, pangit ka. Ang thinking mo talaga pangit ka kahit anong itsura mo. Ngayon, nung bata tayo, ano ba sinabi? Mag-aral, mag-aral, mag-aral. Pag nakapag-aral ka ng mabuti, gaganda buhay mo. Yun po para sa akin ang totoong brainwash, totoong bola. Bakit? Ang daming ginawa yun. Nag-aral, nag-aral, nag-aral. Nung graduate, gumanda ba buhay? Hindi. Pero imagine mo kami, habang pinipresentan ka namin at na-open yung mind mo, hindi ka namin nabobola. Bakit? Nasa adult ka na. Kung nasa adult ka ng pag-iisip, kahit sabihin ko, bentang kita ng bato, sasabihin ko, bato to ni Darna pag ininom mo, o magiging Darna ka, syempre hindi ka maniniwala. Bakit? Alam mo kalokohan yon. Kaya ka naniniwala sa akin, hindi dahil sa nabobola kita. Naiintindihan mo yung reality, kaya unti-unti mong ina-accept na tama pala yung mga sinasabi namin, and hindi yun bola. Yun ang tinatawag ko na nagigising ka na sa katotohanan na yung tinuro pa sa'yo nung unang panahon, yun na yung bola ngayon. Yung sinasabi namin sa inyo, yun na yung katotohanan na reality. Kaya paminsan nga, may mga napipresentan kami nasasaktan. Bakit nasasaktan? Kasi totoo. Parang ito, kung maganda ka babae, sabihin ka, pangit ka, pangit ka, pangit ka. Walang dating sa'yo, bakit? Eh, alam mo maganda ka eh. Pero pag alam mo pangit ka, at sabihin ka, pangit ka, pangit, pangit ka, masakit, bakit? Totoo eh. Kaya kung ikaw nasasaktan habang pinipresenta namin, may mga nasasabi kami na nasasaktan ka, isa lang ibig sabihin nun, totoo kasi ang sinasabi namin. Kaya ano ba talaga ang bola?